Yan, mga idol, sa 70 square meter nyong lupa ay pwede na kayo magpa-install ng isang 5 meter diameter at isang 3 meter diameter na circular galvanized pond. So ito po yung ini-install natin ngayon dito po sa bayan ng La Paz sa Barangay Caramutan. So ang pwede nating ilaman dyan sa 5 meter tsaka 3 meter diameter ay nasa 5,000 na po siyang fingerlings. Pwedeng tilapia, pwedeng hito. So dito sa La Paz guys, ang ilalagay po natin dyan ay 5,000 po na catfish. Again po, sa 70 square meter ay pwede na pong mag-install o malagyan ng isang 5 meter diameter at isang 3 meter diameter. At pag mag-a-avail po kayo sa amin ng ganitong galvanized, kasama na po dito yung kanyang aerator at saka installation. And kung magsisimula po kayo as first timer, ang maganda pong ilagay yung size na fingerlings ay nasa 5 inches or 6 inches. And highly recommend po na kailangan bumili kayo or para makasigurado kayong de kalidad or magandang klase ng isda ang inyong mabili, ay bumili po kayo sa Oro de Hito. So yun po yung legit na isa pong subok natin na fingerlings na matibay. Yan. Kung ang size ng umpisa niya ay 5 to 6 inches, mahina na po yung mortality nun or hindi na po gaano mamamatay mga isda. Basta i-follow nyo lang po yung procedure na ginagawa ng mga Orobiotics users. Ayan, so tinawag ko tong Orobiotics technology kasi nga yon mag-apply kayo ng probiotics for your pond preparation, and then yung sa feeding nyo, sa mga pagkain yung pinapakain nyo sa fingerlings, ay gagamitan nyo rin po siya ng Orobiotics para po makasigurado kayong malakas yung mga isda at maiwasan natin ng massive mortality. So yun din po yung ating ituturo dito po sa bayan ng La Paz. So i-assist natin sila dito kay Councilor Bobby. Yun ang gagawin natin per barangay. So ganito rin yung setup, mga idol. Per barangay, maglalagay po tayo ng isang 5 at isang 3 and 5,000 pieces na hito fingerlings. And then yun po, ituturo din natin sa kanila kung paano mag-alaga at susundan po nila yung Orobiotics technology. Yun lang, mga kapisda, sa mga gusto pong mag-order ng galvanized pan, PM galvanized pan lang po, hindi sasagot po kami 24/7. Thank you po.